Idol!
Ayaw nga no. Ayaw nga, ala. Puro burasi.
Ah!
Wow. Uy, tumatalon-talon pa, idol.
Idol, may hito, tol! Hito, tol!
Asa, asa.
Oh!
Ay, hala.
Tol!
Oh, ala, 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 ala.
Tol!
Uy.
Tol! Oh!
Hala, kalaki.
Oh! Gumagalaw, tol, oh! Oh! Oh, hinihila, hinihila ko yung lambat ko, tol!
Oo nga no. Inihila, inihila.
Oo, oh, oh, oh!
Ay, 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 oh, sa bungad na, oh.
Sabungan na, sabungan na!
Nasa bungad na. Wow.
Ano? Oh, oh! Tol!
Yun. Ay, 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 ay.
Ano?
Ay, hala.
Buras eh!
Ang daming burasi.
Ang dami!
Hala.
<laughs> Ano, nakaburas agad?
Burasi pala ngayon.
Ano?
Hala, karami.
Tol!
Baka may karpa pa.
Mga...
Baka may karpa.
Wala.
Ah, wow. Ala, nandyan na, oh. Wow. Jackpot. Wow, sa ating unang live viewers, Ate Rena Rey Romero, magandang, magandang.
Ay, tol, karpa, tol! Ang laki ng buras tol!
Ha?
Ang laki ng buras eh!
Ayan, yan, siguraduhin mo na yan. Siguraduhin mo, siguraduhin mo. Wow. Wow. Hala, jackpot natin ngayon.
Jackpot, tol! Jackpot, tol! Ang dami!
Ala, halos para burasi pa rin lahat.
<laughs> Buras eh, ang dami! Ano, tol?
Hala, po.
Puro buras eh, tol!
Ayaw nga, no. Ayaw nga, hala. Puro burasi. Wow. Uy, tumatalon-talon pa, idol.
Idol, may hito, tol! Hito, tol!
Asa, asa.
Hito!
Hala, may hito nga.
<laughs> Hito! Hito! <laughs> Hito yan, tol, oh!
Oo nga, hito.
<laughs> May hito, may hito tayo!
<laughs> Hala, jackpot.
Jackpot, may hito, idol!
Hala, oo nga, no.
Hito! May hito yan talaga yun, oh!
May hito pala dito.
Oo!
Ludong na lang wala. Ludong na lang.
Hito, hito! May hito!
Wow, hito.
<laughs> Jackpot to, idol! Hito, idol!
Wow, hito nga.
Oo!
Akala ko ludong, hito pala.
Oo! Hito, hito, idol!
Masarap yung pang-ihaw mamaya, idol.
Ay, sarap nito, idol!
Wow, jackpot, jackpot, jackpot.
<laughs> Unang hagis na lang, hito agad, no?
Unang hagis, jackpot talaga.
Unang hagis, hito agad, mga idol.
Kaya nga.
Yan, di ko to, idol, ah. Di ko ma matumakan basta sa mga idol.
Oh, sige, sige, idol, sige, idol. Yan, baka makawala yung hito, idol.
Yan, hindi yan wala, idol. Ang ang dami nila, idol.
Ang daming burasi, idol. Shout out Ate Rina Royer Romero.
Burasi.
Good evening mga puging idol Das Magutom at Birador Vlog.
Shout out sa idol.
Let's go mga idol. Maraming maraming salamat Ate Rina Ria Romero, Triple R.
Wow!
Kay Eden tayo, ingat idol.
Oh!
Yan mga idol, mayroon nga po pala kami nahuling hito.
Ay, hito agad.
Hito kaagad.
Mga idol, hito agad. Isang hagis, anong unang hagis, idol?
Unang hagis, hito kaagad. Tapos napakarami po yung mga malalaking burasi talaga mga idol.
Napakaswerte natin ngayong araw, no?
Napakaswerte nga. Pagka ganyan lang palagi, ano.
Kaya nga.
Hindi, maganda yan idol yung hito natin pang ihaw mamaya. Saka yung mga burasi pampaksiw. Oh, panalo. Ingat idol, kay Eden tayo. Ayan, shoutout nga po pala sa ating kaibigan na si Eden tayo. Magandang gabi po sa ating lahat.
Shout out sa idol.
Yan o, nagkakasama naman po kami ngayon ni idol natin na uh, idol uh, Das Magutom.
May, may, idol, may ano ba yung hito, idol? May kwan ba yun?
May ta ano yan, may ano ba yung ta tabak ba yun? Tabak? Yung ano, yung oh, di, ano yan?
Yung kwan niya? May kwan ba yung hito? Yung, ito dulo, ito dulo, hito dulo.
Kaya <laughs>
Ano? Ano, natatakot ako, tol.
Iyang ah.
<laughs> Iyak na. Idol, may hito.
Nakahuli pa kasi tayo ng hito. Pa, mas...
Paano kaya to? Pareho kaming takot sa hito mga idol.
<laughs> Oy, shout out sa ating eight live viewers. Magandang gabi po sa ating lahat mga idol.
Idol, kukunin ko yung hito, idol ha.
Ito, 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 ito.
Wala, idol.
Siguro to yun.
<laughs> Paano to ikaw mahawak, tol? <laughs>
<laughs>
Mga idol, hito talaga, idol. Wala. Mga idol, hito talaga.
Dahil bakit ikaw pa ang nakahuli ng hito? Dol?
Oh. Sa dami-dami natin dito, idol. Ako pinakahuli. Ako pang takot. Paano kaya to?
Gabi na pagdadala ninyo, idol. Ayan, maaga pa po. Alas, alas, mag-alas siyete pa lang po, Idol Eden tayo. Ma maaga pa. Shoutout nga pala sa ating nine live viewers.
Idol, sab mo na, sab, sab.
<laughs> Sab, sab.
Ikaw muna sa ito. <laughs> Ay, mamaya nang hito, idol. Mamaya nang hito.
Mamaya na, mamaya na yan.
Kaya natatakot talaga ako sa hito, idol. Sa dami, sa dami-daming mahagisan, hito pa.
Nako.
Hito pa na ayaw ko, idol.
<laughs> Nako po.
Takot.
Bumigay na, bumigay. <laughs>
Takot talaga dyan ako dyan, idol. Takot ako dyan.
Ayaw mo sa hito, tsaka sa dalag, no?
Oo.
Sab, sab. Ako nga rin eh, takot nga rin ako dyan, pero no choice. <laughs>
<laughs>
No choice, masarap pa naman yan. Sila gustong gusto mahuli yan, tapos tayo eh.
Sayang.
Tapos pagkahagis, tapos pagkahagis mo mamaya, hito na naman oh.
Dyan, dyan mo, dyan mo na yan, dol. Wala. Ayaw ko na.
<laughs> Ayaw na. Ayaw na, unang hagis pa lang, ayaw na eh. Hito, hito.
Nahagis mga idol, hito, oh.
Oo nga, shout out.